Ang gusto naming mangyari ay iimplementa ang batas. Section thirty-one of Republic Act nine three six nine. Yan po ang, ang prevailing law ngayon sa ating bansa. Ano po ang ibig sabihin niyan? Na ang botohan natin ay electronic, pero pagbilang po ng mga boto sa presinto, kailangan po ito manual counting.
I ask the newly elected legislators, both of both houses, sa Senado at sa Kongreso, na amendahan na natin itong Automated Election System Law sapagkat ang sinasabi naman talaga ng ating saligang batas, secrecy in voting pero tra- full transparency pagdating sa counting.
We want Section thirty-one of nine three six nine to be implemented. Manual count, hindi po recount.
Para naman kay Attorney Raul Lambino, na personal na nakaranas ng aberya sa eleksyon, isang centralized defect umano ang nangyari sa eleksyon.
Hindi lahat ng mga bumoto para sa kandidatong gusto nila sa halalan na ito, yung boto nila ay nabilang ng tama. Dahil depektibo yung mga makina at mga teknolohiya na ginamit po rito sa halalan na ito. Centralized defect ang nangyari dito.
Nakasaad sa Section thirty-one ng Republic Act Number nine three six nine o Election Modernization Act ang mga probisyon hinggil sa manual na pagbibilang ng mga boto na kabilang sa paggamit ng Automated Election System. Ayon sa batas, ang pagbasa at pagtatala ng mga balota ay dapat isagawa sa paraang mano-mano upang matiyak ang transparency at kredibilidad ng proseso ng halalan.